What's up? Ilang percent ba tong aking... Grabe naman to. Gupit nga muna ako ng ano, ng sungay. Masyado nang masungay eh. Teka nga. Tingnan natin to. Tayo. So mag-Air Max tayo ngayon. Grabe yun. Tara. Dinaanan natin yung bag natin. Tara na. Tayo eh bumiyahe.
Okay, let's go.
Papa-cash out po.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me.
Boss, 50 lang boss. Unleaded. Oy, may nakita akong di kaaya-aya. Teka lang. May nakita yata ako. Teka. Ano to? Ay, 100. May 100 ako nakita. Akalain mo yun? Madaling araw. Yes! Alright, patayin ko muna. Nakakita tayo ng 100 mga kababayan dito sa kalagitnaan ng airport. Ano ba to? Park and fly? <laughs> Swerte. Sana 1 million na lang. <laughs> Adios. Mamaya ulit pag nandun na tayo.
Po. Ma'am, pa ano po kayo?
Pasuyo po. Tama po na Big Mac, medium.
Ah. Take out. Kuha natin ang ating McDo. Push ba to? Full sa labas eh. Push. Ayoko.
In every moment, my love will be attentive. We'll seal forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my motto warm. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your abode. And say of the love we once knew, that it's not immortal, but a flame that grew, grew. For the love we shared, so intense and true, doesn't need to be eternal to be fruitful too.
At ayun na nga, nakabalik na tayo. Salamat sa nakita nating 100 pesos. Nakadagdag tayo, nakabili tayo ng McDonald's. Imbis na sa Villamor lang sana punta ko para magtatapsilog kasi yun lang kaya ng budget ko. Buti matalim mata ko. Yes. That's all for now. Salamat sa panonood.